Game. Kahit gupil laki ng braso mo, hindi ko ibigay sa iyo.
Game.
Sige tao. Akala mo kaya mo yan ah. Sige tao. Sige tao.
Game.
Akala mo itumba? Ikaw ang atumba ko. Oh.
Another day, another vlog. Heto na naman ang panibago nating video. Nagluto nga pala kami sa birthday ng aking pinsan. Tara, at samahan nyo na naman ako sa panibago nating video. Let's go! Alright mga katalong, welcome back sa ating channel. For today's video ay magluluto nga pala kami sa birthday ng aking pinsan. Maaga pa nga lang ay pumunta na agad tayo dito sa bahay ni na Kuya Mac upang tumulong sa pagluluto. Pagkarating ko nga dito ay nakapagmarinate na ng karne si na Kuya Jong, kaya naman sabi ko sa kanila ay ako na lang ang magluluto. Kumuha nga tayo dito ng paklang ng niyog para gawing parilya. At dito nga sa probinsya ay kadalasang ginagamit ang paklang ng niyog kapag ikay walang asagan or ihawan. Matapos nga nating maayos ang ating ihawan ay isinalang na natin ang ating mga karneng iihawin. Maaga nga naming inintindi ang mga lutuin dito para pagdatingan ng hapon ay magse-celebrate na lang ang ating birthday celebrant. Habang nagsasala nga tayo ng karne mga idol ay bigla nating naalala ang isang pinsan natin na hindi na natin nakikita.
Parang si Ate Bing ay hindi ko na nakikita.
Nasa Calapan man din.
Tapos nga ito ay biglang dumating na nga ang aming dalawang pinsan na galing pang palayan. Matapos nga ang ilang minuto ay naluto na ang ating iniihaw. Agad nga itong ginayat-gayat ni Kuya Bako para makakain ang iba naming kasamahang hindi pa nag-aalmusal. Matapos na nga makakain ang iba naming kasamahan ay nag-start na si Kuya Jong sa pagluluto ng champay ng kambing. Inabot nga sa akin ni Kuya Ilo ang isang kilot kalahating bulador para ihawin. Napakaganda nga ng mga isdang ito at talaga namang fresh na fresh pa at bagong huli. Kahit nga hindi pa luto ang ating mga karning sinalang ay nagsalang na agad kami ng bulador sapagkat gusto itong matikman ng aking mga pinsan na galing sa palayan. At dahil nga luto na ang ibang mga ulam ay nag-start na ang aking mga pinsan pati na rin ang aming mga tiyuhin sa kanilang pagbabanding. Habang nagbabanding nga sila ay inihaw ko na ang karamihang bulador na ibinigay sa atin kanina ni Kuya Ilo. Balak ko nga sanang kilawin ito mga idol, subalit kinontra nga nila ako sapagkat ang gusto daw nilang kilawin ay ang tinatawag naming talisok. At after nga ng ilang minuto ay binaliktad na natin ang mga bulador sapagkat luto na nga ang kabilang side nito. Matapos ngang maluto ang mga bulador ay dinala na natin ito sa kanila para gawin nilang pulutan. Pagkahatid nga natin ang niluto nating isda ay ganito na ang mga naging eksena.
Tama tayo.
Oy, kanta mo na.
Ako ba kay masama yung Tol! Wala akong sinabi.
Oh, Chokandulo, makanta!
Makanta mo na.
Happy birthday lang.
Tama na, kanta-kanta.
Ako'y wala. Happy birthday lang. Yung tulong, yung walang, yung tulong, walang problema. Kanta muna.
Makanta mo na. Bong.
Teka muna.
Kanta muna tayo, kanta.
Bakit mo kanta? Ah, down, eh, kumanta kayo, kumanta kayo.
Ikaw, ikaw daw, ikaw kanta.
Ito na lang, ito na.
Happy birthday. Balak ko, kumakanta kayo.
Happy birthday to you. Happy To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Bati mo na. Bati mo na dulo.
Maligayang bati. Maligayang bati. Maligayang, maligayang, maligayang bati.
Ah, message.
Kuya.
Happy birthday!
Mag- Mag-message ka muna kay Kuya kung anong gusto mo kunin kay Kuya.
Oh, yan. Yan, importante yan, importante yan, importante yan.
Man, pwede yun.
Importante yan.
Happy birthday.
Hindi, kung, kung, kung pag, pagiging, sa pagiging pamangkin, sa mga kwan.
Kaya ako muna mag-umpisa.
Hindi.
Ako muna mag-umpisa. Ako na ako ha, agayahin mo na ako.
Sir, kamo.
Sabi ko, kaya, kaya, ikaw ay mahal na mahal kong pinsan.
Sir, kamo.
Kahit naman ikay mas pugi sa akin ng kaunti.
Kahit tayo walang
Mag-ingat, mag-ingat ka pala sa trabaho mo. Oh, ganun lang, gaya mo. Ganun. Yun lang.
Ikaw naman.
Mag-message ako
Kung anong kinaya mo, send mo kay Mac.
Sa akin,
Agayahin, hindi.
Hindi, ganito. Ang sabi ko naman kay pamangkin.
Ito sa Kuya.
Pamangkin.
Mamaya, ako muna. Pag may naunay lagi nasunod na siya.
Makunahan pa kayo.
Si Kuya, parang kapatid na rin ang turing namin dito. Mag-iingat ka lagi sa trabaho.
Ayun.
Oo, oh, totoo yun. Talagang mag-ingat ka. Talagang mahirap, mahirap tayo rumisbak. Basta mag-ingat ka lagi.
Lahat mga message ha.
Kaya sa may message
Mm, yan.
Yan.
Tukandulo.
Ako muna. Kaya Mac. Happy birthday. Ingat lagi sa trabaho. God bless. Good health yan. Yan.
Tukandulo ko naman.
Tuloy naman.
Ikaw, mag-message ka kay...
Toy. Paalala ko lang.
Lapit-lapit naman.
Basta tayo ay...
Lumapit ka kay...
Ma, ma, ah, tayo, ma, palagi nating maalala ang ating pamilya at ating mga kamag-anak, uh, kung sino man tayo, basta mahal natin bawat isa.
Ikaw naman,
Oh, aba. Wow, <laughs> may pahiyaw pa eh.
Wala na ako mabuti siya. Ito ang masabi ko lang, happy birthday to you.
Ako, tagayak
Wala, wala akong magpa-birthday sa'yo. Kaya sabi ko, mahal na mahal kita.
Ay, message.
Message ako, ito ang masabi ko, mahal na mahal kita.
Walang iyakan ah. Walang iyakan. Walang iyakan.
Hindi mahal. Ay, siyempre.
Walang iyakan ah.
Chupidal.
Hindi, ang, ang,
Umiyak na. Walang iyakan.
ay, hindi. Isipin, luha.
Ah, di nabuti pa.
Luha.
Ay, sa bagay nga naman.
Kantahin mo na si Kiyamak ay.
Ay, nga, ako nga kabangon.
Hindi mo balikot yan. Ay, hindi. Ikaw nga nakabangon. Unata muna. Ako'y unat, oh.
Ba't tama?
Yan, yan, yan.
Oh.
Sige.
Ay, unata mo na yung braso mo. Doon ka, sa bandaron.
Ay, ba't ako natin ko?
Unata! Unata yung braso mo. At, ah, ay, naku nang unata.
Aba.
Oo, ako mabatak.
Walang kapitan!
Ah, pwede.
Alam nga, may persa ako doon.
I love you.
Walang kapitan yan. Walang kapitan
Oh, mahal kita.
Ay, alam ko na may kapitan tayo, ho.
Eh man, wala. Walang kapitan.
Okay.
Walang kapitan dyan.
Oh, ay, ikaw nakapitan nga na.
Pag may kapitan.
Game na, game na.
Ano?
Pag sinong kuha,
Okay, mabila ko ah. Mabila ko, mabila ko. Itukod mo, mabila ko.
Oh, ito.
Oh, mabila ko ah.
Tukod mo yun yan.
Sige.
Tukod mo yung kamay mo.
Mabila ko ah.
Sa?
Oh, mabila ko.
Itukod mo yung kamay mo.
Wait lang, mabila ko. Oh, game.
Bumili ka.
One, two, three, game.
One. Oh, sige.
Oh, game.
Ibigay mo na kung gusto mo.
Oh.
Kung kaya mo, sige.
Yan.
Oh, kahit gupil laki ng braso mo, hindi ko ibigay sa iyo.
Game. Game.
Sige, tao. Akala mo, kaya mo yan. Ah. Sige, tao. Sige, tao.
Game.
Akala mo itumba? Ikaw ang atumba ka. Oh. Sige, tao. Oh. Nasaan? Hindi mo kaya. Naku,
Nasaan ka?
Naku, nasaan?
Nasaan ka?
Pag kinaya mo.
Ay, naku naman. Nasaan ka?
Hindi mo Hindi mo kaya.
Nasaan ka na? Ka naman.
Oh, ulit, ulit.
Kaya mo nga.
Gitna, gitna.
Kaya mo! Nasa, ikaw ang talo. O, nasaan ka?
Tabla, Tabla, tabla.
Talo ka. Nasaan?
Tabla, tabla, tabla.
Nasaan?
Tabla, tabla.
Matalino ka sa akin ah.
Matalo ka sa akin ah.
Tabla, tabla, tabla.
Kahit gano'n kalaki ang
Sino nalo?
Tabla, tabla, tabla.
Wala, matalo sa akin.
Tabla, tabla, tabla.
Gano'n ka kalakas?
Talo yan. Talo ko sa tapan na sa ano.
Ay, isa pa, isa pa. Kung
Isa pa, o rematch para malaman, oh.
Ma- Manipis yan yung isa, yung isa malaki.
Ari, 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 oh.
Ay, kaliwa, hindi ko kaya.
Kaliwa daw, oh, kaliwa.
Ay, di ba?
Oh, ata mo.
Ay, dapat.
Ikaw lang takot.
Laban eh, kaliwaan.
Hindi ko kaya sa kaliwaan.
Kaliwaan.
Pag kaliwaan, hindi ko kaya. Kanan tayo.
Naku naman. Patay sa Mahirapan ka sa akin.
Kaliwa, hindi ko kanan. Ay, wala siyang talo sa sa kanan.
Ako naman. Talo ka naman, hani.
Talo ko nga eh. Bagsak ka na nga eh.
Naku, po, mabagsak ikaw bumagsak.
Ay, kung bagsak. Hindi mo ako kayanin ako.
Talo ka, Tiyo.
Akala mo ako, kayanin mo ako.
Talo siya dulo.
Kahit mo ako, sabihin mo ako.
Kaya, kalukuhan mo yan.
Ano kalukuhan?
Talo ka, Tiyo.
Talo ka, Tiyo.
Talo ka.
Talo ka.
Kayo may hatol.
Talo ka.
Talo kayo may hatol.
Ikaw bumagsak ay.
Akala mo eh, tatalunin mo ako sa, tig sa tigas.
Ako,